Masaya namang ipinagdiwang ng mga Pilipino ang ika-10 taong anibersaryo ng Ryan Dance Empire sa Milan, Italy. Mahigit 100 namang mommies ang bonggang nagsuot ng Victorian attire. Si Chet Valencia sa detalye. Rise and shine, Chet.
The long wait is over, wika ng mga OFW mommies ng Milan na kasapi sa Ryan Dance Empire para sa kanilang ika-10 taong anibersaryo. At ang kanilang tema, "Let us all reminisce, replay, and remember the majestic 10 years of our dance sanctuary in Victorian atmosphere." Tampok ang mga mami suot ang kani-kanilang Victorian costumes, subalit moderno ang dating nito. Mga iba't ibang disenyo na gawa ng mga kilalang fashion designers dito sa Milan tulad ni Ateo Couture, Corn Taylor at iba pa, at ilan din ang nagpagawa sa Pilipinas. Sa lobby ng isang five-star hotel dito sa Milan ay nagtipon-tipon ng mga mommies at agaw pansin din sila ng mga turistang naka-check-in doon. Sa opening remarks ni Ryan Garcia, pinasalamatan niya ang mga mommies dahil marami silang natutunan sa kanyang pagturo ng mga dance choreography, kung kaya't kadalasan sila ay naimbita bilang mga guest dance performers sa mga events dito sa Milan at sa mga karatig lugar sa Lombardy.
Hindi lang dun sa 10 years eh. Kumbaga, nabuo din yung samahan namin, kaya kami nagkameron ng ganito. In 10 years time, in 10 years, dumaan yung 10 years, kumbaga, kaya nakapag-okasyon kami ng ganito.
Ang Cotillion de Honor ang main event at dito ay pinakita ng walong grupo ng Saturday at Sunday session ang kanilang dance choreo na ininsayo nila kulang-kulang 2 buwan hanggang sa araw bago ang kanilang pagdiriwang. Bawat miyembro ay nakatanggap din ng mga iba't ibang major hanggang minor awards. Samantala, ang grupong 12 to 2 Sunday session ang napiling best dance performers para sa Cotillion de Honor. Si Minda Kawit Abagat o Tita Minda ang tawag sa kanya ng lahat ang napiling Queen of the Decade. At ayon sa kanya, ang kanyang outfit ay ipinagawa sa Pilipinas habang siya ay nakabakasyon. Yari ito sa printed Mikado silk embellished with Japan crystal beads and Swarovski crystals na likha ni Erwin Lanzon, dating designer ni Edward Teng.
Totoo lang, ang tulong ng aking designer sa outfit na ito. Siya ang nag-decide, pinamili niya ako sa outfit na ito, kaya nagustuhan ko naman.
Mahigit 2 linggo ito ginawa at nagkakahalaga ito ng mahigit 20,000 pesos.
We appreciate all her things that he done, and of course, because of the outfit and for total impact, she has all that. So that we decided, all the judges, na siya ang aming mapili.
Nagsama-sama at sabay-sabay silang kumanta ng isang Christmas song at bakas sa kanila na very successful ang kanilang event. Sa mga darating pang mga araw ay pag-iisipan na nila magiging sunod na pakulo para sa kanilang darating na anibersaryo sa susunod na taon. Mula dito sa Milan, Italy, Chet De Castro Valencia, para sa Bayan.